Para kay nanay. Bigyan mo na rin ako ng asin. Bulacan Santo Nilo. Pahawakan na lang natin. Ikaw inipitan ka, di ba?
Oo. Hindi ko kaya.
Hindi nakakayanin. Baka mapano siya. Sacrifice, nanay natin. Kahit man ako, nanay ko, ganun gagawin ko. Ang mahalaga naman dito kasi, gumaling siya.
Sige, ano ka sandali ate.
Sige, video ko na, video ko. Kaya lang yung bata, papasukin natin ha. Baka bata.
Uy, ano, ano yung si ano? Doon mo muna yung dalawa. Ay, hindi.
Saglit lang naman tayo. Ah, uh, shout out sa lahat. Nandito ako sa Bustos, Bulacan. Ah, uh, madaling araw pa lang umalis kami dahil marami tayong gamutan.
Hindi, subukan ko. Kakayanin mo ba na eh? Hindi, pag... So, ano yun muna, pag ano?
Baka mapano yan, huwag mo kasi eh. Kasi ako na nagsabi sa'yo, hindi niya kakayanin.
Sige, ako na lang.
Di ba, nung inipitan kita, ang ate mo nasa abroad?
Oo.
O di ba gumaling? O ibig sabihin ikaw, nandito ka lang din naman. Try natin sa kanya.
Pag hindi.
Hindi talaga. Try ko.
Pag, sa, pag hindi po, sa akin.
Sa sa'yo kasi pumapasok din eh.
Eh, hindi po mapapasok sa kanya.
Hindi niya kakayanin.
Sige, sa akin.
Okay. Tabi ka na lang dito sa kanya.
At,
Oh, dito ka.
ate! Ate! Dali lang.
Sige lang, sige lang.
Ang gusto kasi mangyari ng ate ko,
Hmm.
ano, yung tanggalin, hindi na siyang gagambalain.
Iba naman yung bumibira sa ate mo eh. Dati eh.
Hindi po sa ano ko, sa nanay ko.
Kinanay mo nga. Ngayon, yun ang gagawin ko. Ay, di, yun ang hiling niya, di yun ang gagawin ko. Ganun naman din ginawa ko kay ate mo.
Nay, pag tumawag si ate, anihin mo na lang. Ipasa mo na lang din sa akin yung video.
Oh, sige. May check ka naman, di ba?
Opo.
Ito, siya.
Ano ba tayo doon?
Mamaya, di, dito na. Nakumupo na siya. Ah, uh, Nay, ito, gagawin ko yung best ko. Ah, uh, naway gumaling ka, ha? Hawakan mo siya para mabilis. Diretso, hindi, hindi, diretso, diretso, diretso. Yan, yan, yan. Para mabilis na to, ha? Patayin natin. Dalawang gumagambala sa kanya. Matanda tayo. Oh, yan lang, ha?
Matanda at saka.
Matanda, dalawa. Pikit. Wala. Oh, duwending itim. Dalawa.
Uh, um,
Yan yung dalawa. Ito naman ng kulam. Sa Torah Repo, Trinita Pararatas, sino gumagambala kay nanay, mag-usap tayo sa Espiritu Santo, Diyos sa langit, Diyos ni nakatakutan sa impyerno.
uh,
Ang sabi sa Das Kamarela sa Bauta Ela Aba, Ela, um, Puh!
uh, uh, Diyos ko. Oh!
Tanggalin mo na lagi kay nanay ha. Tatanggalin mo ha. O sige, gamitin mo isang kamay kay nanay.
Oo!
Kay nanay, pababa. Ba't ba piniperwisyon nyo to?
Nay, tatanggalin ko yan. Sa likod, sa likod.
Ba't ba piniperwisyon nyo? Bakit? Inggit galit.
Ay!
Inggit galit.
Inggit!
Inggit. O tanggalin mo.
Inggit!
Tanggalin mo. Sige. Sige, sige.
Inggit!
Um, tanda-tanda mo na eh. Bira ka pa ng bira. Papatay mo ba to? Hindi.
Hindi!
Ano? Papahirapan lang?
Ow!
Papahirapan lang.
Hindi!
Ano pala? Papatayin.
Hindi!
Hmm, sige, sige. Baklas, baklas.
Ito.
Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Sige. Sige, baklasin mo.
Oo!
Kapit bahay?
Babaklasin ko na!
Kapit bahay.
Oo!
Malapit dito? Sige, sige.
Oo!
Ah. Sige. Kausapin ko po. Tanggalin mo lahat yan.
Oo, tatanggalin ko.
Ma Madam, good morning dyan. O, magandang gabi. Sige, baklasin mo yan habang kausap ko to.
Oo! Tatanggalin ko na nga!
Yung bumibira sa'yo, hindi ito yun ha. Baka isipin nyo ito yun. O, alam mo, di ba?
Hindi, hindi. Alam ko ba yun?
Iba ito.
Ako, a- ang gusto ko, ako, ako ang gusto ko lang, huwag na niyang gambalain nanay ko.
Patayin na natin.
Tapos ikaw na po ang bahala.
Patayin na natin.
Ikaw na bahala.
Sige. O, panoorin mo.
Basta ang gusto ko, hindi
Oo!
Tanggalin mo lahat.
na siya
Tanggalin mo lahat.
Oo!
gagambalain kahit kailan.
Tatanggalin ko!
Tanggalin mo lahat.
Yun lang po ako.
Promise!
Hmm.
Hindi ko na siyang gagambalain pag ginambala ko. Patayin niyo na ako.
Ay, hindi. Ngayon, papatayin kita.
Oh, hindi, wag!
Hindi. Papatayin kita.
Ayoko!
Hindi pwede. Hindi mo ganyan.
Kayo na po ang bahala, Apo. Kayo na po.
Sige.
Patayin niyo na po. Bahala na po kayo.
Sige pa. Kunti pa. Sige pa. Oh, huwag mo inaano si nanay. Dandahanin mo yung pagtanggal. Ah. Hmm.
Ah! Oo!
Hmm.
Tatanggalin Ko!
Sige, baklas, baklas, baklas. Walang iya ka ha. Dati ang ginamot ko, yung anak niya nasa abroad, okay naman na, gumaling na. Tapos ikaw, bago ka, papatayin mo si nanay. Sige, sige.
Hindi! Hindi ko siya papatayin!
Sige na, kunti na lang. Kunti na lang, kunti na lang.
Hindi! Hindi ko siya papatayin!
Tanggalin mo lahat yan.
Tatanggalin ko na!
Tanggalin mo lahat.
Tatanggalin ko na!
Papatayin kita ngayon.
Hindi!
Wag.
Wag!
Anong wag? Sige, kunti na lang, kunti na lang.
Ayan.
Madam, patayin ko na to ha.
Oo, oo.
O sige, panoorin mo.
Kayo na po bahala. Kayo na po bahala.
Panginoon ko Jesus, ako man dakila, humingi ako ng basbas sa iyo upang patayin ko, gumagambala kay nanay, sir, ano?
Wag! Ayoko! Ah!
Pangalan nito?
Ah!
Nicanor.
Sa ngalan ni Jesus Nicanor, balik sa katawan mo. Yan. Oh, inom ka muna. Kalahati sa'yo, kalahati sa kanya. Um, shout out sa lahat mga katimapo. Ito si Madam. Madam, magpatunay lang tayo ha. Dati kitang ginamot, tama?
Totoo po yun. Maraming maraming salamat po sa inyo, Apo. Ako po'y talagang lubos na nagpapasalamat sa inyo.
Oh, gumaling po siya.
Kaya ako humingi uli ng pangalawang pagkakataon na maigamot gamutin niyo ang nanay ko dahil nananalig po ako sa inyo, dahil naniniwala po ako na kayo po ang makakatulong sa akin at lalo-lalo na po ang aking mahal na Panginoon Diyos.
Mm-hmm. Anong, anong taon kita ginamot? Amen, amen. Tingnan kung inumin pang araw-araw niya. Yung pitchel. Ah, anong taon kita ginamot, madam? Ang tagal na eh.
Hindi po. Kailan lang po ako mga bali two thousand twenty-three o twenty-two, mga ganun po ako.
Ayun nga, ang, ang tagal na.
twenty twenty-three, twenty-two.
twenty twenty-four na ngayon eh.
Eh ano pala, mga twenty-two, eh, ah, twenty-three basta ho, yun ang pagkakaano ko, Apo.
twenty-two. Mm-mm. twenty-two ang pagkakaalam ko, ginamot kita ng twenty twenty-two kasi may video tayo eh.
Parang, parang ganun, Apo, twenty-two.
Mm. Ayun, yun nga. Ito, nagpapatunay po.
Oo, Apo.
Gumaling siya. Nasa abroad po siya nung ginamot ko siya.
Oo, na talagang Apo, gumaling ako sa inyo, kaya ikaw ang naisip ko talaga uli na gumamot sa nanay ko dahil na, talagang gumaling po talaga ako, Apo, sa inyo.
Opo. Opo. Ito mga mga katim Apo, ipapaliwanag ko lang.
Maraming salamat sa inyo, lalo na sa Panginoon Diyos. Nagpapasalamat po ako talaga.
Amen. Mga katim Apo ah, yung bumira kay nanay, iba ito. Baka isipin nyo, binalikan hindi na si, si madam, kundi...
Hindi, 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 hindi. Iba ho yan. Alam ko na ho yan kung sino. Hindi, alam ko na ho yan.
Okay. Okay, ginawa na natin lahat, madam. Ito po ang kapatid niya. Usapin.
Maraming salamat, Apo. Maraming salamat.
Okay, shout out kay Mel Oligario ng Pasig, kay Yes Masia ng, ng Pangasinan, kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, mga member po ito ng Team Apo. At sa mga kaibigan ko, kay ano, kay Kosa, kay Kosa Jerry, uh, dati kong kasama sa kulungan to na talagang lumaya at nagbago. At kay Master Sergeant Tony ng Quezon City, kay Master Sergeant Christopher Brill, kay Master Sergeant uh, Sir Joey. Mga kaibigan kong pulis po ito na tumutulong sa akin. Uh, maraming salamat sa mga tumatangkilik. Sana mapalago pa natin ang YouTube channel kong bago at YouTube channel kong luma at yung Facebook. Sana po tapusin mo natin AdSense kasi nais ko pong makaipon ulit at makabili tayo ng school supply sa darating na pasukan. Muli akong Team Apo Eric Apo Chalyn. Magandang umaga. Boom!